Puspusan ang pagtutok ng Department of Education sa pagpapaayos ng mga nasirang classrooms dulot ng nagdaang bagyo. Ayon kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte, prayoridad nila ang pagpapaayos ng mga ito ngayong papalapit na ang pagbubukas ng klase sa August 29.
Sa mga nasira na paaralan noong recent na bagyo, sila po ang priority sa ating disaster funds para sa repairs. And kung hindi siya umabot by the opening of classes, meron tayong blended learning modality na pwede nilang gamitin.
Ayon naman kay Education Undersecretary Michael Poa na batay sa huling datos ng DepEd, higit 300 paaralan ang nasira dahil sa nagdaang bagyo. Higit 100 naman ang hanggang ngayon ay ginagamit ng mga evacuation center. Nakapagbaba na rin aniya ang DepEd ng pondo para sa pagpapaayos at paglilinis ng mga binahang paaralan dahil sa kalamidad. Pero pagbibigay diin ni Poa na kung hindi kayang matapos ang pagsasaayos ng mga paaralang may infrastructure damage ay hindi pipilitin ang mga ito na magbukas ng klase on-site.
Sa assessment, dapat magkaroon tayo ng temporary learning space, maglalagay tayo. Kung talaga namang hindi kakayanin, alam naman natin, no, that we can switch our learners to blended learning kaagad.
Samantala nitong Lunes, nagsimula na ang Brigada Eskwela sa pangunguna ni Vice President Duterte. Sa inilabas na DepEd Order 21, mas ginawang simple ang pagsasagawa ng Brigada Eskwela na nakatuon sa bayanihan at paglilinis ng mga paaralan, lalo na sa mga silid-aralan mula sa mga hindi mahalagang dekorasyon, posters at tarpaulins. Inaasahan naman na aabot sa higit 28.8 milyong mag-aaral ang mag-e-enroll ngayong school year. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.